Hi guys, it's me, your Negosyanteng Tikapo, and welcome sa Kwentong Rentals. Piyesta ngayon sa Nagas, kaya lahat may gusto, may upuan, may lamesa at syempre may kantahan. Kaya ito, prepare na namin kasi dalawa ang client natin today, isa sa tables and chairs at isa sa videoke. Alam nyo guys, share ko lang ha. Sa tuwing may nagre-rent sa amin ng tables and chairs, hindi natatapos to ng trabaho. Kasi after ng event, iyan na ang real work. Cleaning time na be. Pagkatapos ibalik ng renter, chinecheck ko muna isa-isa kung may dumi, gasgas o sira. Minsan may mga konting talsik ng putik, minsan ketchup. Normal lang yan lalo na pag party. Tapos nililinis ko na agad gamit lang ang mild soap and water. Tapos punas lang ng maayos. Gusto ko kasi pag may next na kukuha, fresh ulit mo ang bago pa rin. May mga upuan na plastic, kaya okay lang siyang basain. Pero medyo nagaano lang ako kasi yung table, may bakal siya, kaya pinapatuyo ko siya agad para hindi siya kalawangin. After ko silang linisin lahat, pinapatuyo ko muna papatuyuin ko muna sa hangin bago ko itabi. Gusto ko laging tuyo bago i-store kasi ayoko nang may amoy or madumi. Madumi! Kaya sa totoo lang medyo nakakapagod pero worth it. Kasi pag maayos at malinis ang gamit mo, bumabalik yung mga suki. Napaka-importante pa naman sa negosyo yung customer's feedback at satisfaction. Kasi kahit gaano kaganda o karami ang gamit mo, kung hindi satisfied ang renter mo, mahirap silang bumalik. Kaya ako after ng bawat renta, tinatanong ko talaga kung okay ba yung gamit, kung may gusto silang ipabago o improve. Yung simpleng salamat, malinis ang gamit nyo, grabe nakakataba ng puso yun. Doon mo malalaman na worth it lahat ng pagod mo sa paglilinis, pag-aayos at pagpapaganda ng service. Kasi pag masaya ang customer mo, babalik-balikan ka talaga nila. At sa negosyante, yun ang tunay na goal, hindi lang kita kundi tiwala at suki. Kaya sa Kwentong Rentals ni Negosyanteng Tikapo, hindi lang basta renta, may malasakit, alaga at ngiti sa bawat serbisyo.